Planong iimplementa ang pag-issue og citation ticket sa mga traffic enforcers ngadto sa mga nakasupak og illegal parking atol sa mismong adlaw sa kapiyestahan ni Senyor Santo Niño de Bula. Kini aron malikayan matud pang magpunsisok og makamugna og hinay nga dagan sa trapiko ang kadalanang abli alang sa mga motorista og mga mamiyesta.
During the, the fiesta, eh, we advise them, we talk to them, convince them na sana kung ano yung patakaran na ililatag sa i-implement nung during the fiesta as sunod tayo. Para sa ganun, hindi tayo maka-obstruct sa ibang tao, hindi tayo maging cause ng maging problema. Along that way, kung talagang hindi siya matigas ang ulo, di, wala, we have no course but to, ano, but to give them citation.
Human nga nahisgutan sa gihimong panagpulong, giuyunan kini sa Barangay Local Government Unit alang matud pa sa dugang seguridad ug pagsigurong dili madilatar ang biyahe sa uban pang motorista.
Natay mga designated parking area. Didto lang sila modiretso kung mamiyesta sila, i-parking nila sa natay tulo ka eskwelahan nga ato ang Hulamon, ang Jose de Vinagracia Elementary School, uh, Bula Central Elementary School o Bula National School of Fisheries. Pero ang four wheels nga mamiyesta nga i-parking lang ninyo diya sa dalan, bawal yun na. So base unya og magian mo nga may mga mag-issue og kaning citation ticket, so be informed na lang para at least aware ta sa unsay uh, dagan puhon sa ato ang kapiestahan.
Pabor matod pa kini alang sa pipila ka mga motorista ingon man sa mga negosyante. Sumala pa nga kini angay lamang ipatuman may okasyon man o wala.
Kung mga illegal, illegal gyud na yun. Di dili kay mamugos pag pwede, pwede kung gahi yung ulo. <laughs> Tikita na gina. Kay bawal man sila.
Ah, oo, yun ko ma'am, kay kung sa amo apo diring pwesto ma'am ug masalipdan mi, syempre amo ang tindahan dili na pod mahalinan kay makaano naman sila sagabal naman. Akong nakuan ma'am, murag dili man jud pa parkingan ma'am, murag didto na sila mo parking sa may paingon sa Jensenville.
Una nang gihingusgan ni Layugan nga matag adlaw na nilang ginaimplementa ang pagsita sa mga nakasupak sa balaod ug illegal parking dungan sa pagpahimangno sa mga motorista.
Ini-implement natin yan every day, no? Uh, every day, that is our function na kung talagang merong ano dyan na nagbabiolate, as for us, pero as much as possible, in sa, on my own, uh, as, my, uh, as my advice to my uh, personnel, eh, sana kasi pag ano dyan, alam mo kung mga nahuhuli natin, mga tricycle drivers, mga ano dyan is medyo hirapan din, no? Naghahanap buhay na nga, pagkatapos eh, kukunin mo pa yung uh, magbabayad pa siyang ano nila sa isang uh, kita na isang araw, baka kulang pa, no?
In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.